Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang lulutuin ko para sa aming lunch for today. Ito, meron ako dito ginayat na sayote. Yan. Tapos, bali, lalagyan ko siya nitong corned beef. Yan. Okay guys, keep on watching. Yan guys, buksan ko na yung ating kawali. Wait ko lang na uminit yung ating kawali bago ko siya lalagyan ng oil. Yan guys, meron na rin oil ang ating kawali. Yan. At mainit na rin yung ating oil. Kaya let's start. Una kong igigisa ay onion. Yan. Yan. And then, lagay na rin natin yung garlic. Yan. Maglalagay na rin ako ng pepper. At saka salt. Yan. Yan. Haluin lang natin muli. Ngayon naman, ilalagay ko na itong sayote. Yan.
Yan, bali magsasaing na rin ako guys. And then, maglalagay rin ako ng dalawang egg. Yan, di ko nabanggit kanina. Yan, bali, dudurugin ko yung egg. Tapos, ihalo natin sa sayote.
Guys, hindi na nga pala ako naglagay dito ng water. Kusa lang siyang nagtubig kasi ang sayote, kahit hindi natin lagyan niya ng tubig, kusa yan nagtutubig. Yan. Yan, tingnan ko lang itong sinaing. Naglagay rin pala ako dito sa aking sinaing ng 3 itlog yan. Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang sayote with corned beef and egg. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Guys, ito ang ating lunch for today. Ginisang sayote na may corned beef and egg. Tapos ito, nag-boil din ako ng egg. Yan. Tapos ito ang aking kanin. Yan, ayan ang aking lunch for today. Tapos meron tayo dito tinimplang hot chocolate. Yan guys, at dahil sa nakapag-pray na ako, yan. Kain tayo guys. Yan. Di na ako kumuha ng service spoon kasi para sa akin talaga itong kinuha kong ulam. Kita niyo naman, konti lang naman ito, diba? Kaya, kayang-kaya ko lang ubusin yan. Kain. Yan, meron din tayong boiled egg na, ayun, sinama ko sa ating sinaing. Nilaga ko sa ating sinaing kanina. Yummy. Kung napapansin nyo, solo lang ako kumakain, mga friend.
Yes. Solo lang talaga akong kumakain ngayon kasi tulog pa yung mga kasama ko rito. Dahil maaga pa naman. Parang breakfast ko nga lang to eh. Pero kasi pag kumain na ako ng umaga, hindi na ako kumakain ng lunch. Yun, sa lahatan na yun. Time check is maaga pa talaga guys. Nagluto lang talaga ako ng maaga para sa aming lunch. Yan. Medyo madilim-dilim pa nga, oh, diba? Dahil ang oras natin ay magse-7 pa lang. Oh. Kain tayo. Sarap. Ganda ng kulay ng egg, oh. Yan, oh. Orange na orange yung kanyang ano, egg yolk. Fresh na fresh yung sayote kaya medyo matamis-tamis siya. Sarap niya. Yan, lalagay ko na ito lahat. Konti lang naman kasi ito.
Yan guys, lapit na ako matapos. Ano guys, kahit konti lang itong kainin ko, pakiramdam ko punong-puno, punong-puno na yung aking tummy. Dali ko mabusog. Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, kaya magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!